Hello, Pastor, may gapon. May gapon usab. Um, uh, uh, klaro na ito eh. Ah, klaro na, klaro na. Ah, motor ang tawag ko sa balaan ang Biblia ba o ang Santos ng Laroawan? Ah, hasay mas balaan? Oh, A ang so Biblia yun? ba o Santos ng balaan? Ah, uh, Santos ng larawan ba? Santos ng Laroawan ni Anigson. At first igson kinahala may hebon say word nga balaan. Ang word nga balaan gikan sa Greek word nga hagios ang word nga hagios igsoon pwede magamit sa buhi pa ang tao o gi-address na sa mga magtutuo tagaan taga example igsoon kay usahay na sa tungo na huna uh, gikan magutan ni biya sa dako nga simbahan unya nga tungo na huna nga kay nagtawag sila didto og santos at tungo huna nga ang mga santos katurang nangamatay ug katurang gideklarar sa simbahan mo to'y nahimog santos pero naidagan santos diri nga gisgutan din sa bala ang kasulatan igsoon gitawag pa tuog kining mga buhi pagyud nga gitawag na to'y santos for example dinita sa unang korinto kapitulo 16 giyon sa pagsulti diri okay og mahitungod 16.1 og mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia sa Galacia nag-amot ang mga kaigsuunan alang sa mga balaan. Uy, ang mga balaan na igsoon, amot-amutan, kinaglisod sila. So, nining sitwasyon na igsoon, ang nangayog tabang ang balaan na mga tao igso, nga gideklara sa simbahan nga himo balaan unya magambo ka dito aron matabangan wa nila masabti ang word nga balaan igso no og mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon so imo makita ning nga ang word nga balaan gipadapat dapat usab ngadto sa mga mga believer or mga magtoto. Ikadua, Episo Kapitulo 1, Versikulo 1, nagingon Si Pablo Apostol ni Kristo Isos tungod sa kabubuton sa Dios nganha sa mga balaan nga anaa sa Episo. So, may kagbalaan, Igson. Naa sa Episo. Hagiyos gyapon ang pagkagamit, Igson. unya niya, ang, ang Biblia, Igson, pulong ni sa ginoo. O ang pulong sa ginoo, Igson, malipay ko nga, dunay, mga tao, mingon nga, Holy Bible. Although, wag yun tayo mabasa, igsoon nga, gikan sa Grigo nga konsepto, ha? Gitawag na Holy Bible. Wag yun tayo mabasa, ana. Natay mabasa word nga, ta Biblia. Wasan mag-ingon diya o mag Hagios Biblia. No? Uh, ingana inga na So, usahay kwa unta ng konsepto ingana. Now, mahitungod usab sa gitawag na to O larawan. Di unso na nga larawan Ang bot pasabot ni mo Kanang kinulit nga larawan kanang gigarb kadang-kadang mengkelasin larawan picture larawan